Buddy, sexy ba ako? Hoy, Buddy, sexy ba ako?
Hmm?
Sabi ko, sexy ba ako?
Oo.
Maganda ba ako?
Oo.
Talaga?
Ah.
Eh, malakas ba sex appeal ko?
Hmm.
Sabi mo yan, ah. Talagang, Buddy, bilib na bilib ako sa'yo. Biro mo, sabi mo, maganda na ako, sexy pa ako, malakas pa sex appeal ko.
Kailan ko sinabi?
Kanina, habang nag-exercise ako.
Ha? Wala naman ako sinasabi ah.
Hoy, ah, kasasabi mo lang, huwag kang magbiro.
Eh, pambihira ka naman, Malu eh. Kakagising mo lang, nananaginip ka pa rin.
Hoy, nag-exercise na po ako.
Malu! Malu! Maligo ka na. May huli na naman tayo sa appointment natin.
Eh, paano pa ako makakaligo? Eh, halos inubos mo na yung tubig.
Ikaw, kukurtin na kita eh. Ilang beses ko na ba sinabi sa'yo, huwag mong i-over-exaggerate.
Hindi naman, ah. Alam mo ba, sabi niyan si Buddy, pilyo talaga.
Oh.
Sabi ba naman, sexy ako. Ah, malakas ang sex appeal ko. Maganda pa ako.
Hoy! Kailan ko sinabi yun?
Oh, masasabi mo lang kanina. Huwag kang magsisinungaling.
Hoy! Eh, ikaw nagsisinungaling. Wala naman ako sinasabi ah.
Ikaw din nagsisinungaling kasi sabi mo lang kanina eh.
Baka nahihibang ka.
Hoy, hindi ah. Gising na gising po ako.
Hoy! Magsabi ka ng totoo.
Nagsasabi ako na totoo dahil sinabi niyo po yung kanina, no?
Ah, ayoko ng ganyan. Ayoko ng ganyan. Ano? Magsasabi ka ng totoo o hindi?
Ay, ba't sinabi mo naman talaga?
Ibabagsak kita. Ano? Magsasabi ka ng totoo o hindi?
Bakit? Sinabi ko na.
Ah!
Ah!
Ano? Magsasabi ka ng totoo o hindi? Ano?
Oh, sige, magsasabi na ako. Baba mo na lang ako.
Ano?
Magsasabi ako, baba mo na lang ako.
Oh. Tignan mo? Huwag ka magsisinungaling. Bihira talaga. Tumaligo ka na.
La! Ikon!
Magawa sa buhay yun.
Hoy, kayong dalawa talaga, mahilig kayo magbiruan. Pipiko na naman.
Aga-aga nang bubwisit yung dalawang to. Oh! Anong nangyari sa'yo? Para kang ano, yung pinagbebenta sa Baguio.
Ano? Ano nangyari sa'yo? Ba't ka nagkaganyan?
Dito.
Ano? Ano sinasabi mo?
Dito.
Eh, puro ka naman dito eh! Paano kita maiintindihan ano nga nangyari sa'yo? Dahan-dahanin mo ang pagsasalita. Ano nangyari sa'yo?
Na-hold up ako.
Na-hold up ka?
Oo.
Eh, talagang hold upin ka eh. Gago ka pala talaga eh.
Ano?
Kasalanan mo yan kung ba't ka na-hold up.
Na-hold up na nga, sinisisi mo ba?
Eh, paano ka hindi hold upin? Eh, mukha ka naman talagang hold upin. Tinan mo nga yung itsura mo.
Kasi ka kaibigan. Kala ko maaawa ka. Sinisisi mo ba ako?
Hindi naman kita sa sinisisi. Eh, ikaw naman, di ka naman mabiro eh.
Ay! Wag! Wag!
Bakit?
Hindi na mo may pasayan! Huwag! Huwag!
At may pasensya ka na. Hindi, hindi ko alam na may pasake. Ang ibig mo sabihin, nakipaglaban ka sa mga hold-upper?
Oo! Oo! Sabihin ko na, oo!
Eh, pambira ka talaga eh. Alam mo, Sol, dito kailangan kapag may mga hold-upper, hindi mo na sila lalabanin. Eh, ma- madalas may kasama yung mga yan. Eh, kung may kasamang ano rin. Kung may panaksak, sinaksak ka. Eh, tepo ka, gago. Ang bihira talaga to. Oh, alam mo, ang malas mo talaga. O, pera mo.
Lahat! Sa kanya na!
Ang bihira talaga to. Oh. Eh, ano? Pati ba, ano?
Damit ko!
Ubus nga lahat. Ang, ikaw talaga, kaya sa susunod mag-iingat ka. Pambihira ka naman eh.
Pero swerte pa rin.
Swerte. Nawala lang ang damit mo, pera mo, swerte.
Yung damit ko suot, damit mo yun?
Ano? Bakit mo ginamit ang damit ko hindi ka nagpapaalam sa akin?
Eh, pinahiram ko lang naman yung van eh.
Eh, pati mo, pati ka nagpaalam sa akin?
Hindi, papaalam nga.
Tinan mo, tinan mo, ibig sabihin, ibig sabihin damit mo, ibig sabihin damit mo, ibig sabihin damit mo, mga
Papaalam ako sa'yo pagkatapos ka, papaalam ko sa'yo. Wag! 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 Wag!